Ito po.
Daliri.
Naputol. Po yung bumagsak, sir.
Yung power press po na fifty tons po yun eh.
fifty tons na napunta sa dalawa niyong daliri.
Opo.
Nagmamadali po kasi yan sila pag break time. So ngayon, nilagyan niya ng lock yung ilalim, pinatong niya yung kamay niya dun sa ano sa bagsakan.
Hindi po, hindi po ako nagmamadali nun.
So hindi niya nakita na, na natanggal yung lock kaya nabagsakan. Kumbaga po, fault niya po talaga yan, break time po yan nangyari. Yung x-ray, yung mga gamot, yung check-up, halos lahat po binigay sa kanila. Wala naman pong ano na, pati sahod po binigay po.
Mayroon po kaya silang S S S?
Magdadalawang buwan pa lang po siya, kaya wala pa talaga.
Ah, after one month po na mapasok ang isang empleyado, dapat po meron na silang coverage ng S S S.
Ang gusto ko, magbigyan po ng ano to. Yun lang pong gusto ko eh. Sapat na ano po.
Ko-
Magandang umaga po, Kapitan. Bali, andito po tayo ngayon sa Barangay Kay Pombo, Santa Maria, Bulacan para magkaroon lang po ng settlement. Kasama po si Kapitan Tony para dito po kay Sir Vixu at doon sa owner po ng B J L Hardware. Sir Ben, ah, kasama po natin si Sir Vixu Cebuala po, ano. Pero ito po kasi uuwi na din ng Leyte. So maganda na rin po na humarap kayo sa aming tanggapan at nakipag-settle, nagbigay po kayo ng amount na tama naman po para sa kanyang panimula. So message nyo lang din po sa kanya, sir.
Ah, yun, na since na ganyan, eh, naibigay na namin yung ano din. Siguro wala na, tapos na yung ano, kasi naisettle na rin naman, even dito sa kapatid niya na kasama niya. Kaya yun na lang yung ilalagay namin na, na nakipag-ariglo sila. So kahit nasa ang ahensya ng ano ng government is ah, wala na silang dapat na ano kasi na ano naman naayos na lahat. So siguro yun na lang yung ipapaano din namin diyan para sa settlement.
Sir Vixo, sa inyo mismo nagmula ano na talagang iuurong nyo na po yung pag-file dito sa Dole dahil humarap naman po yung owner po ng B J L. So ano din po yung message ninyo doon sa owner po?
Iurong na po ng ano, yung ano sa dole. Tapos okay lang po, humarap na po sila eh. Kaya, salamat rin po ako na ano, pumayag na po sila sa deal namin na ano, yung seventy K po. Yun lang po.
Kayo mismo, sir, ang nag-decide na hindi na talaga kayo magpa-file dito sa B J L.
Opo, ako na po mismo na po, ano, na hindi na po talaga kami mapile. Yun na lang po yung deal na ano, yung matuloy yung deal na seventy K po, yun na lang po. Para makauwi na rin po ako sa probinsya namin. Eh, yun, doon na lang po rin ako mapapatuloy ano, pagaling ng ano, sugat ko po.
Sir, kayo po yung kasama ni Sir Vic. So ano, ah, ah, kayo din ay dating trabahador din po ni Sir Ben. Ano po yung masasabi niyo dito kay Sir?
Yun lang po kasi, una-una po kasi dun sa damage po niya kasi ma'am, eh, masyado po siya nalungkot eh. Tapos, opo, eh ngayon okay naman na po na ganito, nagkaayos na. Eh, pumayag na po sila sa ano namin. Eh, gusto po kasi ng kapatid ko na umuwi na lang po ma'am eh.
Uh, at sumasang-ayon naman kayo sa pagtanggap ng seventy thousand na sa kadahilan ng hindi na kayo uh, magsasampa sa part ng dole ng inyong reklamo. So dito po sa barangay ng Kaypumbo, uh, ire-record po natin lahat ang mapag-uusapan at mapagkakasunduan. Uh, nang sa ganun po, ang usapin po ng dalawang panig po ay maresolba po sa pamamagitan po na as a witness ang aming pong barangay Kaypumbo. Maraming salamat po.
Naiyak na po talaga ako sa sitwasyon ko, ma'am eh. Siguro, tuloy lang po siguro na makakauwi na po ko sa probinsya namin. Thank you po, Senator Raffy po, sa tulong niyo po na binigay sa amin. <laughs> Yun lang po.
Si Benjamin ay magbabayad ng halagang seventy thousand pesos kay Victor bilang tulong dahil sa pagkakaaksidente nito sa loob ng B G L Industrial. Okay. Maraming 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 salamat po. Okay.
Unang-una po, napapasalamat po ako sa itaas. Tapos sa Idol Raffy Tulfo po na tumulong sa amin para maayos na po itong kaso namin. At saka para rin po makauwi na rin po ako sa probinsya namin at doon ko na rin po ipagpatuloy yung paggamot po nito. At saka balak ko rin po kasi mag-aral ulit po. Yun lang po. Maraming salamat rin po kay Idol Raffy Tulfo na tumulong po sa amin. Yun lang po. Maraming pong salamat.
Kaya po, nagpapasalamat din po kay Sir Idol Raffy Tulfo na natapos na po itong problema namin, natulungan na po kami. Maraming salamat po ulit Sir Idol Raffy Tulfo.
Magandang umaga po, Sir Idol Raffy Tulfo. Nagpapasalamat po ako sa tulong bulat sa umpisa po sa tulong nyo. At siyempre po, hindi ko rin makakalimutan pagpasalamat sa, sa itaas dahil siya rin po ang nag-guide sa amin para makauwi po dito sa aming probinsya. Nagpapasalamat rin po ako sa bumubuo ng po ng ano, Raffy Tulfo in Action. Yun lang po, maraming salamat po.
Nandito na po kami sa bahay namin si Raffy Tulfo. Kakauwi lang po namin.
Kasama, kasama mo na po yung pinakamamahal namin ina.
Salamat, Sir Raffy, ay nga sa imong pagpatulong sa mga anak pagpauli. Salamat kaayo.
Daghang salamat Raffy Tulfo nga nauli na mga anak dire gikan sa inyong mga tulong. Daghang salamat.
Sa huli po, Sir Idol, maraming maraming salamat po na nakauwi po kami dito magkapatid sa aming probinsya. Maraming salamat! God bless po sa inyo, sa inyong lahat.